Kumusta mga brad? Kilalanin natin si NARDONG PUTIK na kilalang kilabot ng Cavite. Alamin natin paano siya pinaslang ng mga pulis matapos ang mahabang panahon na pagkasangkot nito sa mabibigat na kaso. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga kwento at trivia na gaya nito. Let's go! Si Leonardo Malian Manicio o mas kilala sa alias na NARDONG PUTIK ay isang Filipino gangster na nagmula sa Cavite. Siya ang isa sa kinatatakutang gangster ng Cavite noong fifties hanggang seventies. Binansagan siyang public enemy number one ng Cavite dahil sa mabibigat na mga kaso nito. Ayon sa mga istorya noon, nagtataglay itong si NARDONG PUTIK ng kakaibang kapangyarihan dahil sa kanyang mga suot na anting-anting. Ito ang itinuturong dahilan kung bakit ilang beses siyang nakakatakas sa mga ginagawang pananambang sa kanya. Hindi lang yun, dahil hindi raw ito tinatablan ng bala. Pinanganak si NARDONG PUTIK noong March five, nineteen twenty-five sa Sabang Dasmariñas, Cavite. Ang mga ninong nito nung bininyagan ay mga bigatin dahil ang tatay nito ay nagtatrabaho sa mga bigating pamilya tulad ng pamilya Karungkong, Mangubat at Bargaza family. Dahil naging tauhan ng tatay niya sa mga bigating pamilya, nadamay na rin ito at naging target ng mga kaaway ng kanyang mga amo. Taong nineteen forty-five nung ninakawan ng mga alagang hayop ang pamilya ni Nardo at pinaslang ang kanyang tatay ng grupo ng armadong gerilya sa ilalim ng pamumuno ni Colonel Emiliano de la Cruz na mula sa fourteenth Infantry Unit ng Barrio Paliparan, Dasmariñas, Cavite. Si Colonel de la Cruz ang mortal na kalaban ng amo ng tatay ni Nardo na balak kontrolin ang buong Dasmariñas. Dahil sa ginawang pagpaslang ng grupong ito sa kanyang ama, dito namuo ang galit ni Nardo at sumumpang maghihiganti ito sa mga taong nasa likod ng pagkamatay ng kanyang ama. Dito niya naisip na kinakailangan niya ng padrino na magiging kasangga niya dahil hindi niya kakayanin mag-isa na kalabanin ng grupong pumaslang sa kanyang ama, lalo na at that time naglipana na ang mga gangster sa Cavite. Dahil sa impluwensya ng dating amo ng kanyang ama na si Mayor Felicimo Carungcong, inappoint si Nardo bilang police officer ng Dasmariñas noong nineteen forty-four. Dito nakamit ni Nardo ang hustisya sa ginawang pagpaslang sa kanyang ama. Pagkalipas ng ilang taon, taong nineteen forty-eight, dito na nasangkot si Nardo sa mga iba't ibang iligal na gawain.
Ayon sa files ng Philippine Constabulary, nasangkot siya sa kasong illegal possession of firearms to kidnapping. Bukod sa mga kasong ito, noong nineteen fifty-two, na-involve din siya sa pagpaslang sa mayor at sa mga pulis, kabilang na ang police chief, na gamit lamang ang kutsilyo. Si Nardong Putik din ang nasa likod ng pagpaslang noong nineteen fifty-seven kay Lieutenant Colonel Laureano Maraña na isang provincial commander ng Cavite at pitong iba pang mga kasamahan nito. Si Nardo ay naging pinuno ng grupo ng mga bandido na sangkot sa pangingidnap, sa robbery, pagnanakaw ng mga kotse, pagtatanim ng pinagbabawal na damo, at hinahire ito ng mga politiko bilang gunman. Pero bakit nga ba binansagang Nardong Putik si Leonardo Manicio? Ito ay dahil naging kilala ito sa kanilang lugar na hindi mahuli-huli ng otoridad, na bukod sa kanyang anting-anting, ang isa sa kanyang diskarte at estilo para hindi mahuli ng mga pulis, ay lumulubog ito sa putikan at gumagamit ng maliit na kawayan para gamitin na daluyan ng kanyang paghinga. Kaya naman binansagan siya na Nardong Putik. Taong nineteen fifty-three nung nahuli si Nardo ng otoridad at ikinulong sa Constabulary Stockade ng Imus, Cavite. Pero nakatakas ito noong nineteen fifty-five. Kaya naman tinugis ito ng grupo ni Philippine Constabulary Commander na si Lieutenant Colonel Laureano Maraña noong nineteen fifty-seven. Pero nung nagpang-abot ang dalawang grupo, nasawi si Lieutenant Colonel Maraña kasamang pito nitong mga kasamahan. Noong nineteen fifty-eight, na-corner at nadakip si Nardong Putik sa isang palayan ng Barrio Medicion, Imus, Cavite sa pangunguna ni na Lieutenant Elias Arlazo Junior at Lieutenant Federico Di Navarro. Walang nagawa si Nardo kundi sumuko na lang. Dahil sa matagumpay na paghuli kay Nardong Putik, na-promote bilang kapitan ng dalawa at pinarangalan ng Gold Cross Medal na pangatlo sa Military Battle Award dahil sa makapigil ang paghuli kay Nardo. Matapos ang ginawang paglilitis, nasintensyahan si Nardong Putik ng one hundred eighty-two years and two months na pagkakabilanggo sa National Penitentiary sa Muntinlupa. Noong October nineteen sixty-nine, nakatakas na naman si Nardong Putik sa kulungan at nagtago sa kanyang hometown sa poder ng kanyang longtime mentor na si dating Mayor Remigio Carungcong. Noong February ten, nineteen seventy-one, dalawang agent sa Narcotic Division ng N B I ang pinaslang ni Nardong Putik at ng kanyang mga kasamahan. Ginawa ang pagpaslang na ito bilang ganti kasunod ng ginawang raid sa plantation ng pinagbabawal na damo na protektado ni Nardong Putik.
Dahil sa pangyayaring ito, nagsanib puwersa na ang N B I at Philippine Constabulary Force para mahuli si NARDONG PUTIK dead or alive. Nga pala, ang Philippine Constabulary Force, ito yung mga pulis noon na nagme-maintain ng peace and order sa bansa. Na-disband lang ito noong nineteen ninety at pinalitan ng Civilian Police Force noong nineteen ninety-one. Anyway, nung nagsanib ang N B I at Philippine Constabulary Force, matindi ang ginawang panghunting kay NARDONG PUTIK. Katunayan, pinatungan pa ang ulo nito ng twenty thousand pesos ng bagong acting mayor na si Juanito Johnny Remulla. E malaking halaga ng twenty thousand pesos that time. Sinubukang makiusap ng N B I sa Bishop ng Caloocan para kumbinsin na lang sana si Nardo na sumuko na lang ng buhay. Pero nabigo lang sila. Noong October nine, nineteen seventy-one, sinubukang sundan ng task force itong si Nardo hanggang sa nadiskubre ng otoridad ang hideout nito. Naghanda ang constabulary para sa gagawing pananambang kinabukasan. October ten, nineteen seventy-one, si NARDONG PUTIK sakay ng pulang Chevrolet Impala habang binabaybay ang kalsada sa pagitan ng Panamitan at Kawit, Cavite, nakahanda na ang checkpoint ng task force. Nang papalapit na ito sa checkpoint at pinapahinto na ng otoridad, lalo pa nitong binilisan ang pagpapatakbo ng sasakyan. Kaya naman ang mga nakapwesto na N B I agents at police officers ay agad na nagpaulan ng putok sa sasakyan na agad-agad na kinasawi ni NARDONG PUTIK. Sa kanyang sasakyan, na-recover ang isang revolver, three hundred pesos, peking one hundred fifty dollars, pitaka at notebook na naglalaman ng mga impormasyon tungkol sa kanyang mga pagkakautang. Meron din ditong natagpo ang mga peking dokumento. Matapos ang pagpaslang kay NARDONG PUTIK, sunod-sunod na naaresto ang iba pa niyang mga kasamahan. Tulad ng nakaraang video natin kay Ben Tumbling, umani rin ang iba't ibang reaksyon ng mga Caviteño sa pagpaslang kay NARDONG PUTIK. Marami kasing nagsasabi na marami raw itong natulungan ng mga Caviteño. Tulad ni Ben Tumbling ng Malabon, itinuturing din si NARDONG PUTIK na bayani at Robin Hood ng Cavite. Siyempre, tulad ng sinabi ko sa kwento ni Ben Tumbling, hindi lahat ng tapang ay dapat tularan at pamarisan. Dahil ano pa mang magandang bagay o pagtulong ang gawin ng isang tao sa kanyang kapwa, e wala rin itong saysay, lalo na kung galing naman ito sa masama. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? I-click na ang like button at i-share ang video na to. Mag-iwan lang ng komento para sa inyong mga saloobin. Maraming salamat. Hanggang sa muli.